Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, since ah, papalapit na po ang halalan, by Monday na po, ah, asahan na rin po natin na marami na pong magsisilabasan ng mga fake news. Ah, ano na lang po ang ano ang maipapayo ng palasyo sa ating mga kababayan na boboto po sa Lunes? Thank you.
Hindi lamang po naglalabasan mga fake news ngayon papalapit ang eleksyon. Matagal na pong uh, naglalabasan ang mga fake news laban sa Pangulo, laban sa gobyerno. At uh, unang-una po na maipapayo ng uh, administrasyon, maging mapanuri. Unang-una po ay uh, maging mapagmatsyag at uh, huwag niyo pong ibenta ang inyong dignidad. Huwag ibenta ang bansa sa ibang mga bansa na maaaring may interes dito sa ating uh, teritoryo, sa ating soberenya. Huwag ibenta ang bansa sa pamamagitan ng pagiging keyboard warrior. At ang tanging uh, uh, maging trabaho o goal ay gumawa ng fake news para sirain at maging negatibo ang taong bayan sa ating Pangulo at sa pamahalaan. Iwasan po natin hanggat maaari ang makinig, manood ng alam nating mga na ang content ay uh, puro pagbatikos sa pamahalaan ng walang ebidensya. Maaari pong bumatikos, maaari pong punahin ang ating pamahalaan hanggat may ebidensya. Hindi po yan isinasara ang pinto. Ang, ang pintuan po ng pamahalaan ay hindi naman po hahadlangan ang anumang mga kritisismo hanggat mayroon pong basihan. Ang ingatan lang po natin ay ang mga fake news peddlers. Labanan po natin ang fake news para kayo po ay magkaroon ng magandang desisyon sa Mayo dose.
Next question, Nel Maribojoc, U N T V.
Yes. Hello po. May isa nakaraang meet, ah, pagdinig po ng Senado, may sinabi ang N I C A na mismong yung buhangin natin sa coastal areas ang ipinantatambak sa ilang reclamation dyan sa West Philippine Sea. Mm-hmm. May direktiba po ba ang ah, Pangulo ukol po dito?
Opo, matapos makatanggap ng impormasyon patungkol po dito, inutos po ng Pangulo uh, na magkaroon po ng masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito. At uh, ngayon po ay ongoing ang investigation at kapag ka po nagkaroon na po ng pinal na uh, pag-iimbestiga o konklusyon papunta dito, ay patungkol po dito, gagawin po ang agarang uh, pag-uutos. Ito ay ayon doon sa maaaring maging resulta ng investigasyon.
Usec, we have a follow-up question on our first question from Tuesday Niu.
Good morning, Usec. Uh, I understand, ma'am, mayroon pong imbitasyon ang gobyerno natin sa mga international election observers. Among them is one hundred four members of European Union. Para po sa kabatiran ng ating mga ng publiko, ano po bang pakinabang ang makukuha ng bansa natin sa mga observer na ito? At paano po tayo makatitiyak na hindi sila maka-iimpluwensya dito sa gaganapin nating eleksyon?
Kung may mga kumbidado po na neutral at wala naman pong uh, pamumulitika, mas maganda po makapag-obserba sila para makita po nila na ang uh, eleksyon sa Pilipinas ay malinis at uh, para din po maiwasan kung ano man po maaaring dayaang mangyari.
One more follow-up question, Usec, from Ivan Mayrina, G M A seven.
Kaugnay po ito dun sa tanong ni Nel kanina. Ang, kung sakali nga po may ganong nangyayari, hindi naman ho siguro ito pwede itago dahil magkakaroon ng quarrying operation sa mga coastal areas, dadalhin ito sa kung saan man nagkakaroon ng reclamation. Ah, hindi ho kaya may pananagutan dapat din ang mga lokal na pamahalaan dito? And what does the palace have to say about this?
Kaya nga po ito ay iimbestigahan kung meron pong dapat managot. Ito naman din po ang bilin ng Pangulo. Hindi po pwedeng iwasan ang mga tao. Kung may dapat panagutin, dapat po managot. So, masinsinan po at malalim na pag-iimbestiga po ang dapat na gawin dito.
Next question, Maricel Halili, T V five.
Good morning, Usec. Usec, may we have your thoughts on the statement of Vice President Sara Duterte saying that the president should be held accountable for the arrest of her father, former President Rodrigo Duterte? Sabi po niya, um, dapat talaga managot ang Pangulo ng Pilipinas because he allowed foreign entity, foreign organization to interfere with our national sovereignty. I- Your reaction po, Usec.
Uh, unang-una po, ang pamahalaan po, ang administrasyon po, gumawa po ng hakbang na naaayon sa batas at uh, ito po ay in cooperation with the Interpol. Ang pamahalaan nagsuko man po uh, kay uh, dating Pangulong Duterte. Siya po ay kinukonsiderang isang akusado, isang suspect sa crimes against humanity, particularly murder, na ang nagsampa rin po ay kapwa Pilipino na di umanong biktima ng um, extrajudicial killings ng madugong war on drugs. Ang ginawa ng pamahalaan ay hindi naman po pagsuko ng soberenya, kundi pagsuko ng isang akusado. Uulitin po natin ang sinabi ng Pangulo sa SONA twenty twenty-two. I will not preside over any process that will abandon even one square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Hindi po ibebenta o isusuko man ng Pangulo ang anumang parte ng ating karapatan sa bansa.
Kanino man.
So, Usec, having said that, you don't see any basis for the president to be, um, I mean, isn't this a ground for impeachment? Kasi isa rin po yan sa sinabi ni V P Sara na sabi niya, um, it's an impeachable offense, it's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trusts. Trust.
Tama po. Ang opinion na nanggagaling sa ating uh, Vice Presidente ay walang pinanggagalingan, walang basihan.
Next question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Ma'am, regarding pa rin po dun sa I C C arrest ni former President Duterte, the Office of the Ombudsman is uh, requiring Marcos admin officials to file their counter affidavits. For, uh, this is regarding Senator Imee's request to probe high-ranking officials of the government involved in the arrest. Una po, ano po yung reaksyon ng Malacanang dito and do we expect the administration's full cooperation on the matter?
Alam naman natin po kung ano po ang kapangyarihan ng Ombudsman. Sa napakabilis pong pag-aksyon ng Ombudsman sa reklamo pong ito ni Senator Imee Marcos, tayo naman po ay tutugon. Ang mga nasabing mga opisyal ay tutugon po at uh, sila po ay magsasubmit ng kanilang mga counter affidavits. At uh, muli, sasabihin natin, ang kanilang mga ginawa ay naaayon sa batas.
May directive po ba na specific si Pangulong Marcos tungkol dito?
Unang-una po, lagi naman po sinasabi ng Pangulo, sundin ang batas, kung anong procedure na, na valid at legal, dapat lamang po sundin.
Follow-up question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Uh, nabanggit niyo po yung napakabilis na aksyon. Ano hong ibig sabihin niyo doon, Usec?
Mabilis mo naman talaga.
No, but uh, is, is there anything unusual dun sa with the with the speed at which the ombudsman issued that order?
Wala po ako masasabi, basta ang sabi lamang po natin ay mabilis po ang pag-aksyon.
Thank you.
Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po ulit. I'm sorry, uh, Usec, for bringing this up uh, again. Uh, regarding doon sa ilang ulit ng hindi pagkakabanggit ng Pangulo uh, doon sa pangalan ni Congresswoman Camille Villar sa mga nakaraang campaign sorties. Malapit na matapos yung pangangampanya. And uh, again, uh, Usec, ano bang status ni Congresswoman Camille para sa Pangulo? Naroon pa po ba yung uh, tiwala? Bahagi pa rin siya ng alyansa?
Uh, unang-una po, ang Pangulo po, ang nais niya na makasama sa gobyerno ay mga taong tapat sa tao, tapat sa tungkulin, at hindi pansarili ang inuuna. Pinili po ng Pangulo ang mga senatoriables po sa alyansa dahil yun po ang kanyang paniniwala. Kung meron po man na hindi makakatugon sa ganitong klase ng kanyang paniniwala na maging tapat sa tao, maging tapat sa taong bayan, ang tiwala pong iyon ay maaaring mawala.
Um, next follow-up question, Usec, from Maricel Halili.
Sorry, ma'am, what do you mean by that? Um, was it a deliberate effort uh, from the President not to mention the name of Representative Camille Villar dun sa sunod-sunod na mga proclamation rally?
Ang hindi po niya pagbanggit sa akin natatandaan ay yung nangyari sa Cebu, ang pinakahuli. Pero kung ano man po ang um, paano niya to nas, paano niya itong nagawa o paano niyang hindi nabanggit ang pangalan ni Camille Villar, tingin ko po ay nasa Pangulo po yun. Wala po tayong personal knowledge kung ano man po yung kanyang nasa sa isip o nasa kanyang damdamin ng mga oras na yon.
Pero meron po bang nabanggit si Presidente uh, personally kung ano po yung tingin niya ngayon dun sa status ni Representative Villar?
Uh, sa akin po, personally, wala. Uh, tanungin po natin kung meron po uh, kay Congressman Toby.
Clay Pardilla, P T V four.
Good morning, Usec. Balikan ko lang po yung sa election, uh, days before the election, gaano po kahanda tayo in terms of polling presence and security to ensure the safety of our voters? Thank you po.
Hmm. Uh, uunahin ko po muna ang uh, Department of Education dahil alam natin po na mga guro ang makakasama po uh, para po sa eleksyon sa May twelve. Ang sabi po ni uh, Department or DepEd Secretary uh, Sonny Angara, handa na po sila at magsasagawa po sila ng nationwide deployment, ah, uh, ang DepEd Election Task Force para sa real-time na monitoring, tulong at uh, agarang tugon sa mga insidente simula pa po, simula linggo, May eleven. At uh, may nakat nakalaan pong pondo para sa mga honorarium na magsisi, sa mga magsisible, magsisilbi uh, ngayong halalan. At uh, para na rin po sa paghahanda at paglilinis ng mga paaralan bago at matapos ang eleksyon. Meron na rin po, kasado na rin daw po ang partnership, kasado ang partnership ng DepEd sa COMELEC, A F P at P N P para tiyakin ang security, legal at uh, medical na tulong para sa mga guro sa halalan. At uh, makakatuwang din po ang I B P at ang P A O para magbigay po ng libreng legal assistance sa ating mga guro laban sa anumang harassment at legal threats. At ang sabi po ni Secretary Angara, sa araw ng halalan, kasama ng mga guro at uh, kawani ang buong puwersa ng pamahalaan. Bantay, alalay at proteksyon ang hatid sa ating mga guro ng bayan. So yan po ang mensahe.
Thank you po, Usec.
Thank you. Usec Claire.
Okay, uh, bago po natin ibigay pa ang isa pong good news, gusto lamang po natin muling linawin. Uh, nung tayo po ay nag-present ng uh, face uh, uh, ng larawan ni uh, uh, First Lady kasama po yung mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines, ang date po noon ay March eleven. Nabanggit ko po na March eleven, pero kalagitnaan nabanggit ko yung May eleven. Pero May seven pa lang po ngayon. So, yung uh, picture po, yung larawan po, na, na nandun din po sa Facebook account ni uh, First Lady ay March eleven. At uh, At yun nga din po ang nabanggit ko dahil sa, parang sa pangalawang banggit ko ng, ng buwan, ay ng araw, ay nabanggit ko May eleven at na-pick up po ito ni <laughs> Miss Pia. Opo. So March eleven po yun. Okay, at uh, bago po tayo magtapos, isa pa pong good news. Alinsunod sa utos ni Pangulong Marcos Junior na tiyaking walang Pilipinong maiwang offline, pinangunahan ng Department of Information and Communications Technology ang pagpapatupad ng Digital Bayanihan. Dito, nagbigay ang ahensya ng laptops sa mga community college sa Camarines Sur sa ilalim ng CLICK o Courses for Literacy in Internet and Computer Knowledge na program ng D I C T kung saan isinusulong na ang digital access ay isang basic right at hindi lamang pribilehiyo. Inaasahang makakatulong ang mga laptop na ito sa mga estudyante, guro, non-teaching personnel at maging local government workers para matuto, uh, maging innovative at magkaroon ng mga bagong oportunidad. Dahil sa enhanced access sa digital resources, inaasahan din na makakakita ng improved productivity, mas mahusay na academic outcomes, at isang henerasyon ng tech-savvy at future-ready na mga Pilipino.